Yan mga guys, nandito tayo ngayon sa may Pasinaya. At kukuha tayo dito ng isang unit.
Oo, no, nakakainis.
Yan mga guys, ito na yung kinuha natin. Ayos na to. Ito yung pasalo natin mga guys sa ano, Pag-ibig. Konting ayos na lang. Wala namang ano, pintura na lang kailangan ito. Tapos lipat na. Ayos naman na. May skim coat na siya.
Sus, kahit isang piraso wala eh.
Nandun ang dalawa sa taas.
Yes.
Misis at ang kumare niya. Ano naman eh, konting linis-linis dito.
Ay, sa kanya naman, te, kaya dumami yung sa kanya yung mga ganyan na underwear. Kasi di ba si Mian?
Ayusin na lang kasi yung may usapan kami yung lababo. Ayusin na muna nila. Malikabok lang mga idol. Hindi nila natirahan to. Wala pang tumira dito. Tapos yung may-ari umayaw na. Eh, nagpasalo sa atin. Dito tayo ngayon para maglinis-linis. Ito yung labas mga guys. Yan. Ito yung kabuang bahay. Ayos na rin. Parang townhouse.
Hayaan mo nakabukas ang bintana. Yung ilalagay mo sa labas.
Ito, nakiparada lang muna. Siguro sa kapitbahay ito. Ngayong araw lang natin binayaran mga guys. Nagbayad na tayo. Nagsalo, sumalo tayo ng one hundred plus. Siguro pagtapos na lang ng ano, ng school year bago makalipat dito. Tapusin muna natin yung mga bata. Kung may ayusin dito, ayusin na para paglipat maayos.
Malayo-layo nga lang tayo mga guys. Malayo na yung uwian natin. Dito na tayo sa may ano, Tanza. Tanza Cavite na. Naging Caviteño na tayo uli. Dati naman tayo taga Cavite. Dati tayo taga Dasma. Tapos lumipat ng Las Piñas. Ngayon balik ulit tayo sa Cavite. Nawalisan ko lang mga guys para matanggal konti yung mga alikabok bago punasan ng tubig. Unang may-ari kasi nito, ano na, three years na sila nagbabayad dito. Tapos hindi man lang nila tinirahan to. Tapos pinasalo sa atin. Ayos na to mga idol. Please. Sa bandang huli magiging atin. Hindi yung nangungupahan lang tayo habang buhay dito sa Maynila. Kaysa ito, kahit paano, ay may mga anak tayo, kahit para sa kanila na lang to balang araw. Yun, shout out sa inyo dyan mga idol, mga silent viewers, mga subscribers ko. Walis-walis na lang muna tayo. Punas-punas, hampas-hampas dito, hampas doon. Importante malinisan. Tapos tingnan nyo yung dingding mga idol, oh. Naka-skim coat na siya at uh, kung anong ano, plano na kulay ng pintura, anong nagustuhan para sa interior. Yun. Tsaka na lang natin papatira nito para maayos na. Yun, shout out sa mga silent viewers natin dyan, sa mga subscribers at mga O F W, shout out. Shout out kay Farmer Boy T V at Buenos dias con ustedes alitodo na Zamboanga.
Sabi niya,
Mga idol nating Chabacano.
halimbawa, na ano siya, na ano to? Yung wala ka ng ganito, mag-aral na ako na ano. Sumaya ko madali isip na birthday ko.
Ayos na rin to mga idol. Si dalawang ano siya. May kwarto sa taas.
Ang mahalaga nito ay magiging atin na. Uh, patapos natin magbayad. Hindi na tayo, parang ano lang mga idol, parang rent to own. Yes, pagkatapos ng ilang taon, mahaba-habang taon, yun, magiging atin na rin. Ayos na rin. Tapos yung unang may-ari nito, taga ano sila, taga Silang. Hindi nila natirahan to mga guys. Ito yung C R niya. At ipapaayos pa, konting ayos na lang dyan. May tiles naman na kalahati. Kasi may inodoro. Yan. Ayos na rin. May kompleto na, tubig, ilaw, meron na. Baka ano na tayo mga guys, Mayo na tayo lilipat dito. Pang ilang buwan pa. Ilang buwan pa. At uh, papa ano ko muna to. Papapintura. Ito lang muna sa loob. Kasi bawal pa naman natin galawin sa labas. Pwede yung ano na lang, parang terrace niya. Yan mga idol. Ito na. Ito na magiging pugad namin. Ito yung side. Kailangan na lang to ano. Kung someday may pera tayo uli, may budget, pa-tiles natin to. Ayos na to. Ito naman kasi sa skim coat to. Oh. Kalat. Ayos na to mga guys. Kaysa nangupahan tayo. Nangupahan tayo sa Doña Manuela eh, sa Las Piñas. Malaki-laki din. Limang libo din upa ko doon. Tapos eh, kwarto lang. Lutuan mo nasa labas, C R mo sa labas. Eh ito, nandito na sa lahat, sa loob. Alikabok lang to mga guys. Napapinturahan din natin to. Tsaka na, dahan-dahan lang. Tatapos din yan.